Good afternoon guys. So ngayon naman kung nakikita niyo itong hawak ko, ayan. Nakita niyo yan, parang may laman na maliit. Luya po yan. Bali, yan po eh medyo lumaki na ng konti yan. Galing lang po yan yung sa mga buds ng luya na nabibili natin. Na tinapyas ko lang yung pinagsuhian niya. Katulad niyan, ayan, oh, ayan. So ayan, may duktong na siya yung sa mismong pinakakatawan. Nakita niyo. So ayan, bali apat na piraso yung katulad rin nito. Ayan, dumuktong na. Ito yung pinaka ano niya kinuha ko dati ito. So ito na yung karugtong. Ayan, oh, naglaman na. So apat na piraso yan. So ito rin, ganun din. Ito yung pinagmula niya. So ayan, may duktong na siya rin ng isa. So ang gagawin natin, kung nakikita niyo yung punto ng lupa niya. So medyo buwagag yan, although medyo babato yan, pero maganda yung lupa niyan. Kasi ginawa ko yung tinambakan ko ng garden soil yan, magkahalo, tsaka yung mga pinagtatabasan ng mga dahon. Ayan, kung nakikita nyo, ayan o, ang tataba ng bulati niyan. Ayan o. So ibig sabihin, mabuhaghag po siya. Gagawin natin, dito natin sila ililipat para mas maganda yung magiging laman niya. So halika, samahan nyo ako. Actually, dito siya nakatanim eh. Ayun, sa gilid na yun doon. So medyo ano dyan. So kasi ayusin natin yung tanim dyan ng mais at saka yung talong para mas gumanda yung ano nila tubo. So dito muna tayo. Tanim natin sila rito.
So, yun guys. Ayan. Ito na. Lipat na natin sila. Ito yung isa. Ito. Ayan. So, at least makakaano kasi buhaghag yung ilalim yan. Kaya although may mga bato siyang ganito, malalaki naman, pero mas madali siya makakaano kasi maluwag galawan yung ano. Hindi katulad ng pagsyadong siksik na solid yung lupa tsaka maputik. So at least dyan makakaano yung laman niya na tsaka sigurado na maglalaman siya. So ayan guys. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy planting. God bless.